Magandang araw! Ako po si Sarah Jane T. Selga at ako ang inyong tagapag-ulat sa araw na ito. Narito po ang mga paksang aking tatalakayin. Uri ng paksa, uri ng panaguri, at ayos ng pangungusap. Ang paksa ay bahagi ng pangungusap na pinagtutuunan ng pansin o pinag-uusapan sa loob ng pangungusap. Alam natin na ang pangungusap ay binubuo ng paksa at panaguri. Alam niyo ba na mayroong mga uri ang paksa? Nariyan ang paksang pangalan, paksang panghalip, paksang pandiwa, paksang panguri at paksang pang-abay. Una nating talakayin ang paksang pangalan. Sinasabing ang paksa ay nasa uri ng pangalan kung ang pangalan ang ginamit bilang paksa sa pangungusap. Narito ang halimbawa. Sumulat ng talambuhay ang pinuno. O sa inyong palagay, ano kaya ang paksang pangalan sa pangungusap? Magaling! Ang pinuno. Ang pinuno ang paksang pangalan sa pangungusap at siya ang gumaganap ng kilos. Kaya naman, sa halimbawang ito, ito ay mauuri nating paksang pangalan. Narito naman ang pangalawang uri ng paksa, ang paksang panghalip. Alam natin na ang panghalip ay bahagi ng pananalita na humahalili sa ngalan ng tao, hayop, bagay, pook o pangyayari. Masasabi natin na ito ay nasa paksang panghalip kung ang paksa sa pangungusap ay panghalip. Tingnan natin ang mga halimbawa. Sila ay gumagawa ng parol. O, alin kaya dito ang paksa? Tama, ang sila. Sapagkat ang sila ay ginamit na panghalili sa ngalan ng tao. Kaya ang tanong ay sino ang gumagawa ng parol? Sila. Siya ang paksa. At dumako na tayo sa ikatlong uri ng paksa, ang paksang pang-uri. Ang pang-uri ay bahagi ng pananalita na naglalarawan sa tao, hayop, bagay, pook at pangyayari. Masasabi natin ito ay paksang pang-uri kung ang pang-uri ang ginamit bilang paksa sa pangungusap. Sa halimbawang ito, hinahangaan ang matatalino. Malinaw na ang ating paksa o ang pinag-uusapan ay ang matatalino. At ang matatalino ay pang-uri. Magaling!
At narito na nga tayo sa ikaapat na uri ng paksa, ang paksang pang-abay. Ang pang-abay po ay bahagi ng pananalita na nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. Masasabi po natin na ay nasa uring pang-abay kung pang-abay ang ginagamit bilang paksa sa pangungusap o pang-abay ang pinag-uusapan sa pangungusap. Narito ang halimbawa. Madaling araw kami nagsumikap bumiyahe. Ano kaya dito ang paksa? Tama, madaling araw. At ang madaling araw ay pang-abay. O, narito na nga tayo sa ikalimang uri ng paksa, ang paksang pandiwa. O, ano nga ang pandiwa? Ang pandiwa ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos. Narito ang halimbawang pangungusap ng paksang pandiwa. Nakaaaliw tingnan ang mga sumasayaw. O, alin dyan ang salitang kilos? Tama, ang sumasayaw. Kaya naman, ang paksa sa pangungusap na ito ay ang mga sumasayaw. At dumako na nga tayo sa ika-anim na uri ng paksa, ang paksang pawatas. Ang pawatas ay binubuo ng makadiwang panlapi at salitang ugat. Walang panahon ni panauhan. Sa halimbawang pangungusap na hilig niya ang magtinda, ang paksa ay magtinda. Ito ang salitang pawatas. Hindi tinutukoy kung magtinda ba ng anong bagay sa pangungusap. Ngayon ay dadako na nga tayo sa uri ng panaguri. Ang panaguri ay bahagi ng pangungusap na nagbibigay ng kaalaman o impormasyon tungkol sa paksa. Narito ang unang uri ng panaguri, ang panaguring pandiwa. Karamihan sa panaguri ng pangungusap ay pandiwa. Ito ay nangyayari sapagkat ang pandiwa ay siyang nagpapahayag ng kilos at gawain ng isang simuno. Sa halimbawang pangungusap, si Alex ay nagtanim ng sitaw, talong at kamatis, malinaw na ang panaguri ay nagtanim, sapagkat ito ang nagsasaad ng salitang kilos sa pangungusap. At dumako na nga tayo sa pangalawang uri ng panaguri, ang panaguring pang-uri. Bukod sa pandiwa, ang pang-uri ay malimit din gamitin sa panaguri. Ang pang-uri sa gayong gamit ay nagsasaad hindi ng kilos ng simuno kundi uri nito. Sa halimbawang pangungusap, ang mga talulot ng sampagita ay puti. Malinaw na ang pang-uri ay puti at ito ang panaguri.
Mayroon din namang tinatawag na panaguring pangalan. Bukod sa pandiwa at panguri, ang pangalan ay ginagamit din sa panaguri. Ang pangalan ginagamit sa panaguri ay nagpapakilala kung sino o ano ang simuno. Halimbawa, ang mga tumutulong ay mga kalalakihan. Ipinakikita sa halimbawang pangungusap na ito, ang simuno ay ang mga tumutulong at ipinakikilala na ang mga tumutulong ay mga kalalakihan. At ito ang nagsisilbing panaguri sa pangungusap. Narito naman po ang panaguring panghalip. Ang panghalip ay ginagamit bilang panaguri. Ito ay humahalili sa pangalan. Halimbawa, ang aklat na ito ay kanya. Ang simuno ay ang aklat at sinasabing ang aklat ay kanya na nagsisilbing panaguri, panaguring panghalip, kanya. Ang susunod pong uri ng panaguri ay ang panaguring pang-abay. Nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay ang pang-abay. Sa halimbawang pangungusap na ito, medyo malala na ang kanyang sakit. Ang ating simuno dito ay ang kanyang sakit at ang panaguri ay medyo malala na isang pang-abay. Ito naman ang huling uri ng panaguri, ang panaguring pawatas. Ang anyong pawatas ng pandiwa ay ginagamit din bilang panaguri ng pangungusap. Halimbawang pangungusap natin ay, magplantsa ang aking bagong trabaho. Ano kaya dito ang panaguri? Siyempre, ang magplantsa. Ito ay sumasagot sa tanong na, ano? Mula sa simunong ang aking bagong trabaho, ang tanong ay, ano ang aking bagong trabaho? Ang magplantsa. Tapos na tayo sa uri ng paksa at uri ng panaguri. Ngayon ay dumako tayo sa ayos ng pangungusap. Napakadali lang nito kasi ang ayos ng pangungusap ay dalawang uri lamang. Mayroon tayong tinatawag na karaniwang ayos at di karaniwang ayos ng pangungusap. Sa karaniwang ayos ng pangungusap ay nauuna ang panaguri sa simuno. Narito ang halimbawa. Mabuti siyang mamamayan ng bansa. At ang pangalawa ay, sumusunod si Gabriel sa mga tuntunin ng paaralan. Makikita natin na nauuna ang panaguri at sinusundan ng simuno. Sa di karaniwang ayos naman ng pangungusap ay nauuna ang simuno at kapansin-pansin ang salitang ay. Sa pangungusap, siya ay mabuting mamamayan ng bansa. Makikita natin na nauna ang simuno na siya at sinundan ng panaguring mabuting mamamayan ng bansa at ginamitan ng salitang ay. At meron akong inihandang pagsasanay para sa uh, huling tinalakay natin na ayos ng pangungusap. Subukan natin kung inyong naunawaan.
At ngayon ay tingnan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Aba, ang gagaling!
Ayan, at tapos na nga ang ating talakayan at umaasa ako na may natutuhan kayo sa ating pinag-aralan. Muli, ako si Sarah Jane Tuazon Selga, ang inyong kamag-aral sa P H D Filipino. Salamat sa pakikinig!